Oh, saan punta mo, Brad? Ah, bago ka motor ah.
Mamasa. Mga maghanap tayo ng ano, pasahero oy.
Oh.
Kay mahina na yung kitaan ni Master.
Oh. Tapos, oh, ano man nangyari?
Yan, malapit tayo. ten times.
Bagong motor mo ngayon ah.
Oh, yung dati naka ano, naka hmm?
Pasakayin mo ako, Brad. Hoy, hoy. Magsakay ako. Pero yung pamasahe ko bukas na.
Bukas ng pamasahe mo.
Walang pera. Bukas lang muna.
Ay, hindi pwede utang kasi wala mang utang dito sa gas.
Brad, kaibigan man tayo, Brad.
Wala nga kaibigan pag uh, sumakay ng pasahero.
Teka lang, teka lang. Ba't ano na to?
Oh.
Di ba click yung motor mo? Ba't Rusi?
Oh. Rosie na ngayon kasi na-embargo na yung ano, click ko. Kasi ano man, nalo, nalugi man sa ano, nalugi man sa scatter, kaya tigilan mo na yung scatter na yan.
Ba't na, ba't na embargo? Ayun lang.
Oh. Ayun, wala ka ng pamasahe. Paano kita pasasakayin na wala ka namang pamasahe?
Hindi mo ako. Kaibigan man tayo, Brad. Nagmakaawa man yung tao.
Kay, kaibigan nga tayo, pero wala mang kaibigan pag wala na tayong gas. Eh, magtulak ka.
Nagmakaawa man, Brad.
Kaya wala na tayong gas, kaya wala man tayong pera, wala ka mang ibinigay na pamasahe.
Di man niya magsilbi sa'yo, eh.
Ano hindi magsilbi?
Ayaw mo magpasakay.
Eh, masahero nga ako eh. Wala mga itong pira kasi mahina na yung kitaan natin sa ano, sa kay Master. Tapos, eh, mag-ano ka pa dyan na wala kang pagmasahe. Sumakay ka dito na wala, hindi tayo mag-ano, hindi tayo magla, ah, tatakbo nito kasi naman, ah, wala ka mang pamasahe dyan.
Yung tayo.
Hindi, dada, hindi aandar yung motor natin pag walang pira. O, nasan na ba yun? Oy! Naghanap siguro yun ng pira. Hindi na bumalik. Loko talaga yung tao na yun ah. Ay, naghanap nga ako ng uh, pasahero tapos sumakay siya ng walang pamasahe. Oh, naghanap ka ng pamasahe dyan. Hey, hintayin kita hanggang umaga.
Oh, Brad, bago mo motor mo ah.
Ayun, may pasahero. Oh.
Oh, pati do. Sakay, be.
Oh, saan man?
Namasahero ka?
Oh.
Oh, sige. Doon sa merkado, may bibili na ako mga isda. Oh, oh ito mamasahe.
Merkado. Oh, ba't dalawang piso lang to?
Dalawang piso man pamasahe doon.
Eh, ma mahal yun. Ay, anong dalawang piso pamasahe sa merkado? Mahal yung pamasahe sa merkado. fifty pesos yun. Bakit dalaw?
Ano, fifty pesos, dalawang piso lang yung binigay nga sa iba eh.
Ah, ano, dalawang piso wala nang, ano mabibili mo dyan sa dalawang piso? Wala na tayong mabili dyan, pati yung gas.
Ma,
Anong max?
sige na yan, ay, hatid mo na ako.
La, la, lagyan mo, lagyan, lagyan mo, lagyan mo pa ng, lagyan mo pa ng mas itong, ah, lagyan mo pa ng max itong gasolina natin.
May dalawang piso. Buti nga may dalawang piso pa eh. Kaibigan man tayo. Sige na. Ay, pandarin mo na yan. Punta na tayo doon.
Wala na tayong panggas.
Tara, hatid mo na ako.
Ah, sige, hatid na ta.
Buti nga may dalawang piso.
Ah, hatid nga kita. Oh.
Ano tara?
Oh, hintayin mo.
Bilisan mo. Tagal mo naman ay.
Hmm, ah, pupunta na tayo. Oh.
Oh, ano ba nangyari?
O, dalawang piso mo lang uh, binigay mo. Di, eh, ganon, ganon yung magtakbo.
Ay, di magsilbi yan. Nag nagmamadali ako. Akin, akin na yung dalawang piso, may.
Ah, anong sa'yo? Sa akin na yan.
Ah!
Ah, nakasakay ka na eh.
Buwang.
Nakasakay ka ng konti.
Ah, buwang ka man ay. Alis na ako. Nagmamadali ako. Ano ba?
<laughs> Loko talaga tong tao na yun ah. <laughs> Dalawang piso lang ibinigay. Tapos umabante yung motor ko, biglang, biglang nabata. <laughs> Ayun, naglalakad na. Ay, <laughs> sumakay ka lang doon. Magbili ka ng ano, dalawang piso. Bili ka ng Max. Buwang talaga yun. <laughs>